Hi everyone! This is mommyseuvie and for today's video guys, samahan niyo naman kami sa aming daily vlog. So for today's video guys, mamasahero ko kuman sa akong mga nani kay ako silang ihatod dito as sa salon. Sabi kasi ng manager, pumunta kami doon ng alas onse para makausap at makita yung ano, yung buhok ng nani namin.
Sabi kay bakja bang iyang buhok wala matarong giunsa ra gimikos-mikos matong pagpariban Brazilian oy.
Ang akong usa ka nanay magpariban pod siya pero sa laing nga salon na siya, dili siya mabalik didto. So pagkatapos naming i-drop sila nanay sa salon guys, pumunta na kaagad kami dito sa Borhan Car Wash. So nagpa-car wash kami ni Daddy guys kasi madumi yung sasakyan namin. Dito talaga kami nagpapa-car wash guys kasi barato na at saka pulido sila maglinis.
Min.
I think since twenty twenty kami nga nagpapa-car wash dito guys.
Is.
So gosh, medyo matagal na, magpa four years na guys. Suki na talaga kami dito.
To.
So sa may mga sasakyan dyan guys, sa gusto magpa-car wash, punta lang kayo doon sa Borhan Car Wash guys kasi mura lang sila at saka pulido maglinis. At habang nagpapa-car wash kami guys, napaisipan namin na mag-ano kami guys, mag-Jelly Habit. First time pala namin pumunta dito, kaya ayan, sulit-sulitin na namin habang nagpapa-car wash kami. Dati palagi ako nako-curious kung anong mga pagkain na siniserve nila dito sa Jelly Habit. And finally, makakatikim na rin ako.
And
At syempre, hindi na patumpik-tumpik pa.
at
Syempre, pili na kagad kung anong kakainin habang na ano, hindi pa natatapos yung sasakyan. So ayan, pumili na si Habi. Yung napila niya is yung Buldak. At yung sa akin naman is dark choco na milk tea. And yung kay Habi is Thai. And then yung sa akin naman is baby back rib. This is it, pansit. Ayan guys, nagulat pa ako dyan guys. Kasi ang laki ng serving ng ano nila, yung baby back ribs. Nagulat si Habi kasi ano, ang laki daw ng ano guys, yung ribs na sinerve sa amin. I think it's good for two to three person yung ano, yung pagkain nila, yung na-serve, napili ko guys. Kaya lang, hindi ko siya naubos. So, nag-decide ako na i-take out na lang. At ibinigay ko doon kay Kikay para sudan nila mama. So ayan guys, makikita nyo, nasarapan talaga ako sa milk tea guys.
ma
Binalik-balikan ko siya pagtikim. At syempre, tinikman ko na kaagad yung baby back ribs. So far, ang sarap-sarap guys. Hindi ko talaga ano, parang worth it talaga yung binayad namin. Nabusog kami ni Habi that time.
time.
Masaya din si Habi kasi hindi niya expect na ganun kasarap yung mga pagkain na siniserve nila. So sa mga friends ko na gusto magpa-car wash at nagugutom kayo, punta lang kayo doon sa ano, Jelly Habit guys, at bangra sa car washan guys.
Wala na, naluwak na kong bilbil diha, babusog kaayo.
So that's it for our vlog today. I hope you enjoy watching. Babush!